Sige. Ang
Ito yun, ito yun, ang banana. Tapos, apat.
oh, ito. Ito 'yon.
Ito.
Oh, tapos oh.
Yun. Ang banana.
Banana.
Ang banana. Ang banana, okay na.
Oh.
Okay na ang banana. Tapos, kulang na lang ang, ang last na sumasalmot.
Okay.
Yung panglimang sumasalmot, pwede na silang mutira dito.
Panlima.
Ngayon, punta sila, sakay ng banana. Nana ba?
Doon, saan doon? Oh. Sila.
Okay.
So, naintindihan mo na ang ibig naming sabihon?
Umalis ka dyan.
Ha? Ma white challenge pre, ma mabaw ra pre. Oh. Okay, next contestant. Paging next contestant. Okay. They are going to Forma.
Manang, manang!
Next contestant.
Porma sa porma.
Okay, ito yung next contestant. So, uh, they are going to Forma now.
Ano siya, panglimang sumasalmot.
So,
Kani nga grupo. Panglimang sumasalmot.
so ibig sabihon, pansit canton.
Porma mo dong, Edmar, porma mo duha.
So, okay, forma. Forma daw.
Ha?
So, buti hindi kayo nalumos.
Pwede na haw yan yung upang nga perminti ninyo.
Buti hindi kayo natikwang suwang.
Tara, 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 tara. Hapit.
Oh, dapat,
Wala, hapit daw.
Hapit, Jud.
Dapat natikwang kayo.
dapat dire gigtag P C kay para ako sa kindagan. Makuha mo to.
Ayay. Ayun na ka.
Daniel, kaya pala isang trip lang tayo kasi daw pinahinaan lang niya yung takbo, yung minutes daw ang inaano niya.
Kaya ma...
Ha? Hala, bid Bay, kuha daw isa niya, videoan ako la. Ha? Di dihara mo kung patong oh. Laki ni. <laughs> Sa to pa.
Okay, doktor.
Ay ako ah. Ako kay mag-video mo ko nila.
Mar, porma, Mar!
Ang video nimo.
Oh, lamang tag one thousand.
Nangita sa mo dito one thousand
Oh, one thousand na ni, one thousand na ni.
Porma sa porma.
Okay, nakapurma na ako. Oh. <laughs> Ta. Okay. Ako ni.
Kaya lang kadukot kay wa ko natarong ngayon nagto tayo.
Ha, wala bitaw, wala bitaw kung matarong niya.
Ako ni ha. <laughs> Okay. Pwede ba magtalikod? Diha ako, pre, oh. Yeah.
Wa man daw siya natarong og sakay. Ngano man to?
Di kay nad nada nadaot man gud.
Naunsa man tong first batch? Kami ti pag
Nya mga bata man po daw hinay-hinay ragdagan.
Hinay lang ang daga na to, nagdaga ng oras
Ang oras man goy minutes man goy ilang kuanon daw. Tato pa direct ko.
Dili siya kakuan kay
<laughs> Oh, lagi.
Ako sabi ron, be.
Di ay. Porma na ako. <laughs> Ato pa pre. <laughs> Okay, porma kayo dyan ha.
Wala, bro, bisina yung siguro pa niyo.
Sino ka mon? Ha?
Mahulog yun ang kamera ba?
Di lagi na na may kuan.
Isa, isa lang.
Hala.
Oh.
Basig makuha ng kamera.
Di lagi. Ha? Mabasa dyan eh.
Ganta karog.
Dito, alin mo masa? Dito, dito mga kainan, no?
Oh, pero layo-layo lang. Layo-layo ba?
Layo, layo, mabira. Ah, di mo ko na mahagbong.
Ha? Di ako lang sa lipdan. Di ni mabasa oy kay naman sa likod. Okay, porma muna. Porma na kayo.
Sibugi diri lang.
Hmm?
Hoy, sibugi diri ah, naman ko sa naghuot. Ang kapitanan oh na lingkuran.
Oh, mga fans, relax lang muna kayo dyan.
Dapat isa-isa man gunit.
Pasig makalimot ka pre, itlog na dito <laughs> ako yung unang dito.
Nikat-kat dito, oh.
On board na, on board.
Ani kasan. Wala wala ni kapyot.
Kapyot, nagsasalingit. Sasalingit, ito din.
Hulo.
Ha?
Tuloy ng on board oh.
Wala ni sakay na si girl life.
Di, nagsag nagsabot na sa daan.
Ay na, walo patay ka dili na libre.
Nagsabot na sila daan kanina.
Si girl ni sakay man.
Sige lagi, okay na na.
Sabot na ang number, anak.
Nagsabot na na daan sila daan. So, pumorma na kayo. <laughs> Bye-bye mga fans. <laughs> Mga fans, bye-bye. Okay. Papunta na kami ngayon sa Islang Mactan. Kung saan ang mga banggitan.
Mga anak.
Lako, lalikol! Ah.
Hoy, unsa man asa man ka wala di sila.
Na, na, kay mahawiran na ko itlog ni mahawiran na itlog ni parang yoyoy.
O, di hawi di pre. Di pre. Basi ma akong itlog ba?
Kamuda nagkisot.
Okay. Ayan yung mga backup dancer namin. Si Siko yung timoner. Timoner ka dyan ha. Eh, hawdin mo. Ah, hawdin mo.
Di mo na.
Ito na ba yun?
Hala! Sigma, hala, mura man makuan.
Wala eh.
Dili ba?
Wala bro, malumos pre.
Pero diri abit.
Di na, dili na, dili na.
Diri ba?
Di ta kahawid. Mahuro, mahubo ko, nahubo na akong shirt.
Kay dili ko si mo muhawid. Kana mo hawiri kana.
Di ako pre.
Ala, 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 ala ka. Ala ka.
Hinayay ta.
Yayara ko, kol.
Kol, hinayay ta kol.
Kol, yayara ko.
Kol. Kol, maluoy ka kol.
Hinay maganda kayo ni? Kosge!
Hinayay, hinayay lang gamay.
Mahaya tabi ba magtarong ba?
Lang gani hawid lang sa kuha.
Dili sa check.
La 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 la.
Ala, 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 ala. Ala.
La. La. Ay, Ginoo ko.
Ala, ala.
La, kusog na siya. Hinayay raw tatas guro.
Ala, ala.
Okay, okay. La la la. La.
Ay, pagtarong sa mahulog ko win.
Okay.
Wala gyud ang hawid ko.
Uy. Ihawid, hawid ha.
Lord, paghawid mo diri abit.
Hawid mo mga guys. Uy, sikoy, ay sikiyat, luparata karon. <laughs> Eh, bata ba ko, kol?
Ala, diliko, diliko.
Liko, kol.
Gusto ko pa makaliwat.
<laughs> Ayaw ko na magkamera naman next month. Next time, ayaw ko na magkamera man. Ah. Okay, okay. Okay, okay. Okay. Okay, cool. <laughs> Tabang ko. Aray, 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 aray. <laughs> Okay. Wala. Okay. Okay. Okay, cool. Aray. Aray, cool. <laughs> Cool, ayaw lagi ko. <laughs> Cool, tabang, cool.
Wala,
Okay, okay, okay. Okay. Uy, gunit, gunit, gunit ba?
Kunin lang, kunin lang.
Gunit, yun, gunit.
Gagos na gagos, gagos na gagos, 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 gagos.
Oh. Gunit sa P C. P C. Ah, gunit yun.
mura man kag mahulog.
Dili lagi. Di na mahulog. Hula-hula na mo. Kala mo lang yun. <laughs>
Hinay man.
Kusog na kayo niya.
Hinay kayong dagat.
Kasi hinay. Kusog naman na siya.
Hinay kayo.
Kol.
Hinay kayo.
Okay, okay, okay. Uy, dokyot.
Ay, kurbada, singko twenty kol.
Kol, ayag anak, kol.
Da, dili, dili, wala man.
Kol, say wala.
Hinay, dili, dili mo maglupad-lupad. Wala maglupad-lupad.
Mulupad na rin niya.
Ayaw tama.
Okay. Agay, agay, kol. Hoy, sikoy. Kung bata ka. Ayaw lagi.
Aray! Agay, Kol! Kol, maluoy mo, Kol! Ayaw, sige! Dukyot! Ga! Ayaw, sige, karon! Kadukyot ka, luparan ta karon. Ayaw ba kaya? Agay, agay, agay! Agay!
Ah, dili ko.
Hala, hala, hala! Hala, hala!
Maraming kurbada ko.
Hala, hala!
Ayaw, kurbada, ayaw!
Hala! Hala! Agay, agay, Kol.